Pipicture po natin si Johan sa kasalukuyan po.
Tao naman.
Yan na. Pupunta po kami sa stage. Ito po aming pipicturean. Yan.
Uy, ito mama.
Wala kaming kasama. Asar eh. <laughs> Pipicturean po namin siya saglit.
Nag-vlog na pala.
At ito nga po, sobrang init. Mangingitim po kami dito. Super init. Grabe. Grabe yung init, guys. Super init. Okay, nandito na po tayo. Tapos na. Babalik na po kami sa aming pinuntahan kanina. Sa faculty po ni Sir. At napicturean na po namin si Johan.
Shout out kay Sir.
Shout out kay Sir Molino. Sa may-ari ng cellphone.
Taas mo. Basta may
Tatlo kami, oo.
Basta may din sir, ano.
Pabalik na kami sa faculty, guys. Buti na lang sana wag umulan para makapag-training kami mamaya ng ayos. Nakita ko na naman ang aking baby loves. Yes. <laughs> At saka malapit na po kami sa faculty.
Namatay.
Tanga, namatay, wala password. Malapit na po kami sa faculty. At ito na nga po.
Hoy, galaw! Ano ba?
Galaw Pilipinas!
Sir, namatay po yung cellphone nyo.
At ito na nga po, nasa faculty na po tayo ni Sir. Sir, shoutout po sa aking live.
Muna din.
Guys, magpipicture ulit po tayo. Kayo. Mali po ang picture, kaya kailangan picture na rin ng bago. Pipicture po ng bago. Mali, mali. Tiga? Ang bagal mo maglakad, Johan? Wait lang guys, nandito pa kami sa aming bagal po kasi ng picture na pa ito. Boy, straight body.
Dami pong sumama sa amin pagpipicture. Putik na yan.
Paano may pipicturean ako eh? Artista ka ako, boss.
Bubuhatin na ata itong pipicturean.
<laughs> Artista pala to.
Artistahin po, are. Pwede, are po yan, ano, wanted. Nagsashabu.
<laughs> Sasha Sir, happy birthday, sir. Sir, ano handa, sir?
Si Johan, sir, ang handa.
Kaya pala pulang-pula.
Pipicturean na rin. Papalapida na. Lalapida na si Johan.
Nakita na po merma ate cursive, buong pangalan po ning na cursive. Abay, papirma kay ano kay Marcos Perma. Perma, perma, guro-guro.
Nandito po kami sa faculty. Barino na po ang aming coach. Coach!
Kayo mag-alala, nagagalit lang si Sir John. Pero pagpunta niyo doon, masaya yan.
Araw-araw
Basta tandaan niyo, pag pumunta kayo doon, maraming pera si Sir na bitbit.
Hindi mawawalan si Sir.
Rinig nyo guys, madaming dalang pagka pera si Sir pagpunta doon.
Lagi tayong kakain. Shout out, shout out sa mama ko.
<laughs> Mama ko!
Nasa Pilipinas na ako.
Oh.
Lailo. Sabi nabubura na ang pangalan sa gitna.
Lakas yan.
Baka ipaulit.
Ahas.
Rizal.
Yo.
Quezon.
Bago, naging sawa.
Quezon at Chinsa. Single po.
Ah.
Single nga, ma'am.